Hi Maestro, I'm here at hello po sa ating po mga minamahal na subscribers at viewers.
Magandang araw naman, Cordapia, at sa mga nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio. Magandang araw po. Cordapia, October na!
Yes po. Oo nga po, Maestro, October na po. May nagtatanong nga po pala kung paano suswertihin sa buwan ng October.
Buti natanong mo yan, Cordapia. Paano suswertehin sa buwan ng October? Alam mo, may mga ritual o step kung paano suswertehin sa buwan ng October. Pero bago yan, kailangan malaman muna natin yung pinanggalingan ng salitang October.
Sige po, Maestro.
Ay magugulat ka! Ang October sa Gregorian at Julian calendar ay number 10 na, pang 10 buwan. Pero ang root word ng October ay octo, galing sa Greek at sa Latin word na meaning 8. Kaya nakita may octopus, octagon.
Ay.
Eh, 8 ang ibig sabihin ng October. Alam mo saan ang galing?
Saan po?
Yan yung old Roman calendar. Wala pa yung Kristiyano, ay may kalendaryo na ang mga Romano. At ito nga yung October ay ika-8 buwan. Alam mo ang ibig sabihin ng number na 8?
Ano po?
Dalawang klase yan, ha? Infinity. Kapag tinagilid mo yung 8, lalabas yung symbol ng infinity o kawalang hangganan. Kaya itong 8 ay para ding larawan ni God o dalawang zero na ibig sabihin ay walang hanggan. Kaya kapag ikaw ay sinuwerte ngayong October, tuloy-tuloy.
Opo.
At napakaswerte mo talaga. Ngayon sa numerology naman, Cordapia, ang 8 ay kumakatawan sa planetang Saturn, God ng agriculture at siya ring mga tao na yumayaman. Kaya makikita mo sa 8 pa lang na kahulugan na October ay maraming yayaman at uunlad na pinanganak sa buwan ng October, katulad ni Bill Gates.
Po.
October 28. Sa astrology naman ay under ito ng zodiac sign na Libra.
Yes po.
Dahil Libra, ang zodiac sign ay Venus naman ang ruling planet. Alam mo ibig sabihin ng Venus?
Love. At saka beauty.
Tama, siya ang God ng love, siya ang God ng beauty, pati passion, sex, romansa, at lahat ng masasarap na bagay ay mararanasan natin sa buwang ito ng October. Sa madaling salita, Cordapia, Ang buwan ng October ay napakaswerte, lalong-lalo na sa mga negosyante at mangingibig. Kaya nagkataon pa na ang October 1 ay full moon. Nagsimula ang full moon noong September 29, Cordapia.
Opo.
Isang linggo ang face o mukha ng buwan. Kaya isang linggong magpo-full moon sa October ay maraming swerte at magagandang kapalarang darating kung maglalalabas ka ng bahay. Kaya ang unang-unang dapat gawin ngayong buwan ng October ay umalis ka sa comfort zone mo. Kapag umalis ka sa comfort zone mo, lalago ang iyong career, gaganda ang kayamanan at aspetong pananalapi. At kung ikaw naman ay isang single, Cordapia, kung wala kang boyfriend, ay magkaka-boyfriend ka ngayong October.
Opo. Yes po.
Kung broken-hearted ka, ay maaaring ngayon mo na matagpuan si Mr. Right at ang isang maligaya at panghabang buhay na pag-ibig.
Opo.
Ngayon mabalik tayo paano suswertihin sa buwan ng October. May ritual, Cordapia. Unang-una, ang tinatawag nating cleansing process. Dalawang klase ang lilinisin mo.
Opo.
Una, ang bahay nyo at ang kwarto mo. At pangalawa, ang sarili mo. Sa paglilinis ng kwarto at bahay ay gumagamit ng tunog o bell. Patunugin mo lang ang bell sa bawat silid ay aalis na ang negative vibration. Yun naman pangalawa ay magpapausok ka sa loob ng kwarto. Mas maganda kung sa altar mo ito gagawin para yung altar mo na lagi mong dinadasalan o ginagawa na ritual ay malinis sa negative vibration. At pwede rin yung ginagawa ng mga pare.
Ano po yun?
Nagwiwisik ng holy water. Pwede kang gumawa ng sarili mong holy water, Cordapia.
Ah. Oh.
Tubig at asin, tas iwisik mo sa mga sulok-sulok ng bahay nyo. At sa paglilinis, dapat bukas ang bintana para lumabas ang negative vibration.
Opo.
Pangalawa, yung dati na natin naturo, ibababad mo ang iyong paa hanggang sakong sa tubig na maligamgam na may asin sa loob ng 15 minutes, tapos bibigkasin mo yung sarili mong ritual.
Opo.
Sa pamamagitan ng tubig at asin, malilinis ang aking pagkatao at ang malinis na pagkataong ito ang sasagap ng swerte at magagandang kapalaran. At ang pangalawang ritual, Cordapia, magsisindi ka ngayon ng wishing candle. Itong kandila na to ay sisindihan mo dahil ang esensya ng pagsisindi ng kandila, Cordapia, ay yung usok na pumupunta sa langit.
Opo.
Kaya pupunta sa langit ang iyong kahilingan. Pangalawa, ang esensya ng pagsisindi ng kandila ay liwanag. Maliliwanagan ang sarili mo at ang kapaligiran kung ano talaga hinihiling mo sa buhay.
Yes po.
At may pinapatungkulan ng bawat kulay.
Oh, ano-ano po ito?
Kapag tungkol sa material na bagay, ang wish mo ay red na candle ang sisindihan mo. Pwede rin ito tungkol sa pag-ibig at sa sex. Pero pag talagang tungkol lang sa pag-ibig, ay pink.
Po.
Lalong-lalo na sa relationship niyong mag-asawa. Kapag naman sa fertility and growth, Ibig sabihin, para lalong bumilis ang pagyaman mo kung ikaw ay negosyante.
Yes po.
Kung ikaw naman walang anak, para magkabilis kayo magkaanak na mag-asawa, green ang sisindihan mo.
Yes po.
Dahil ang green ay kumakatawan sa paglago at fertilidad at abundance din. Kapag naman ang gusto mo ay social success, katulad ngayon, barangay election, gusto mong manalo, gusto mong magwagi, honor at kung ano-ano pang karangalang may kaugnayan sa lipunan, dilaw ang sisindihan mong kandila.
Oh, ano naman po? Opo.
At pagkatapos naman, kung gusto mo yung peace sa loob ng inyong pamilya, magmamahalan kayo, kapayapaan, hindi kayo mag-aaway-away, ay blue ang kailangan mo sindihan at lalo na may mabigat ang problema.
Oh, kapayapaan po. Ah, blue. Opo.
Magulo ang isipan, hindi makatagpo ng kapayapaan ng loob, ay blue ang sisindihan mo. Kapag naman gusto mo ng karunungan at may nais kang matuklasan o kung ikaw ay isang estudyante, violet ang sisindihan mo.
Opo, ano naman? Ah, violet. Opo.
At may isa pang huling kandila, yung pangkalahatang blessing at new beginning na rin.
Ano naman yun, maestro? Oh.
White ang sisindihan mo.
Ah, white. Opo.
Kaya ang pangalawang step, magsisindi ng kandila sa harap ng altar. At kapag nasindihan na ang kandila, dadako na tayo sa ikatlong step. At kapag nga napili mo na yung sisindihan mong kandila, ay magsusulat ka nga pala ng tatlong kahilingan. Yung tatlong kahilingan mo ay yung dalawa ay affirmative. Ibig sabihin, yung gusto mong makamit sa buhay mo ngayong October ay isusulat mo. At yung 3 o pangatlong kahilingan mo na isusulat mo sa papel at gagamit ka ng kulay pulang tinta, ay yun namang gusto mong ma-let go. Halimbawa, yung mga bad habit mo ay isulat mo ron, mawala na po sana yung ganito kong nakaugalian. Pwede rin na tao o yung mga mapapangit mong kasama sa opisina, hindi naman mawala, kundi magbago nawa siya.
Opo.
E de, naisulat mo na ngayon yung tatlong kahilingan mo, ay habang sinisindihan mo nga pala ang kandila, ay babasahin mo ang ganitong affirmation. Tatlong beses mong babasahin ang affirmation na ito.
I welcome the light of this full moon in Libra to shine upon me. May it reveal what I need to outgrow and give me courage to let it go.
Ibig sabihin ay magsisimulang lumago at matupad ang mga kahilingan mo habang yung mga bagay na ayaw mo nang mangyari pa sa buhay mo ay kusang male-let go. At pagkatapos nito, Kordapya, yung kahilingan mong tatlo na yan ay patong mo lang muna sa kandila, sa ibabaw ng altar habang nakasindi ang kandila.
Yes po.
At matapos mong ipatong sa altar iyong lagyan ng kandila, ang iyong kahilingan ay hayaan mo lang siya doon ng 3 minuto. Habang binivisualize mo na mangyari nawa yung dalawang kahilingan mo o yung tatlo. Pagkatapos ng 3 minuto, kunin mo na ngayon yung papel na sinulatan mo. Sisindihan mo to o susunugin mo sa pamamagitan ng kandilang may apoy na sinindihan mo kanina. At habang sinusunog mo naman yung kahilingan mo na yon, ay ganito naman ang bibigkasin mo.
Yes, Maestro. I compose the past to fertilize my future growth.
Sa ibang kombinasyon ay isusunod mo rin to. Sinusunog ko ang nakaraan upang umusbong ang bagong kasalukuyan. Wala na ang dating lungkot at kabiguan. Sasalubungin ko ang bagong araw na may bagong tagumpay at kaligayahan. At pagkatapos din, nasunog mo na yung kahilingang papel mo, yung abo ay saan mo dadalhin, Cordapia? Yung abo ay pwede mong ilagay sa ilalim ng halaman, maaaring sa ilalim ng puno upang yung abo na yun ay sumama sa lupa. At pagkatapos ay isusunod mo na yung susunod na ritual. Ang susunod naman na ritual ay yung magpapatugtog ka naman ng paborito mong love song o music hanggang sa ito ay iyong makatulugan. Sapagkat tandaan natin, Cordapia, ang Libra ay tungkol sa pag-ibig at mga musika na nagpapa-inlove at nagpapalukso ng ating damdamin. Kaya nagbibigay din ng swerte sa October ang pakikinig ng mga love song. Pwede rin ng mga instrumental at classic music hanggang sa ito ay iyong makatulugan. Kaya pagkatapos na pagkatapos ng umaga ay magiging masiglang masigla ka. At pagkatapos mong buksan ang paborito mong music hanggang sa iyong makatulugan o love song, kung ano man ang gusto mong musika, ay bibigkasin mo naman itong Iris Blessing hanggang sa makatulugan mo rin ang blessings na ito. Bigkasin mo, Cordapia.
May you have love that never ends, lots of money and lots of friends. Health be yours, whatever you do, and may God send many blessings to you.
Yan, bigkasin mo yan ang bigkasin hanggang makatulog ka at yan ang huling-huling kapangyarihan o mantra na magbibigay sa'yo ng isang maswerte at maunlad na October.
Teka po, Maestro, may tanong po ako. Kailan po ba ito dapat gawin at ilang beses po ito kailangan gawin sa buwan ng October?
Maganda yung tanong mo, Cordapia. Kailan to uumpisahang gawin itong mga ritual na binigkas natin? Mamili ka ng araw sa buwan ng October. Mas maganda kung ngayong nasa full moon pa rin ang buwan ng October. Tandaan mo, ang full moon ay isang linggo, so magpo-full moon ulit sa katapusan ng October.
Bahala ka nang mamili ng unang araw na isasagawa mo ang ritual na ito at siguraduhin mo lang na 6 na beses mong gagawin. Dahil ang 6 ay siya ring numero ni Venus, love. Pero kung talagang deboto ka at gustong-gusto mo talagang matupad, eh gayahin natin yung sa Kristiyano. Nobena. Alam mo naman ibig sabihin ng nobena. 9 na beses mo gawin.
Ng 9 na, opo. Yes po.
Oo. Pagka talagang gustong-gusto mong matupad, 9 na sunod-sunod na araw. Pwede mo simulan sa kahit anong petsa. Kung ano birth date mo, itapat mo na rin yung saktong petsa sa birth date mo sa mga turo nating numerology. Banata mo ng sunod-sunod na 6 na kandila at 6 na araw. Yun naman kandila, pwede namang isang kandila lang hanggang sa maubos sa 6 na araw. O kaya naman 9 na araw. Nasa sayo kung 6 o 9 na sunod-sunod na araw mong gagawin. Ang mahalaga, Kordapya, ay walang liban.
Yes po.
At kung ginawa mo ito ng alas 6 ng gabi, bukas ay alas 6 uli ng gabi. Dahil nandun yung kapangyarihan ng regularity. Kaya gawin mo to, ang nasabing mga ritual ng 6 na beses o 9 na beses ngayong buwan ng October. At makikita mo ang himala at ang swerteng magaganap sa iyo na matutupad ang iyong kahilingan, lalong-lalo na sa material na bagay at sa pag-ibig. Maraming salamat po sa nanonood ng YouTube video ni Maestro Honorio at sa mga nanonood ng ating YouTube channel. Huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe para lagi kayong update at pindutin ang notification button o notification bell para sa pag-update nyo ng mga susunod na YouTube video ni Maestro Honorio na kapupulutan nyo ng mga tips kung paano magtatagumpay at suswertehin sa buhay. At syempre, para lalo kayong swertehin sa buwang ito na October, may dapat silang gawin, Kordapya.
Yes. Yes po, Maestro. Patuloy lang po mag-subscribe, mag-share, mag-like at mag-comment po sa YouTube channel ni Maestro Honorio.
At hanggang sa muli po, magkita-kita tayo sa susunod na YouTube video ni Maestro Honorio dito pa rin sa Punsoy Tip!
Punsoy Tips, Swerteng November!
Swerteng November!